So, for today's video, pupunta tayong Bomod-Ok Falls. Papa! Guys, papunta tayo ngayon sa Bomod-Ok Falls. Um, di na kami nag-shuttle. Sabi naman dun sa tourist office, nung tumawag ako, um, pwede naman naman namin dalhin yung motor. So, may parking area naman sila.
Oh, gish. Buti yung gulong natin kahit papaano.
Maano na, kapit.
Maduwas pa nito. O yung gulong kayo na nauna.
Hindi pwede, Papa.
Ayun pa. Dito tayo sa pambili.
So, yun pala yung dahilan kung ba't kailangan mag-shuttle. Kasi malubak.
Ay, four wheel.
Four wheels pwede. Motor.
Nagabalin lang ta numano sa may matikat. Matlo ko. Ay malamas ang Oh,
Oh, tayo.
Mabalin na ta. Kami pinasyaran na inaw di site. Pinaublan di teacher say.
Ano yan? Dapat sinunog yung bukid? Tatanim ng bago, ganun.
Mm.
Ganun ata pagka ano eh.
Putulin sa dulo.
Hmm.
Pero ano ano ngayon wala pang bunga.
Mukhang santol.
Tuwing kailan po yung ano yan?
Opo.
Anong buwan yung harvest niyo?
Ah, depende po, pero 'pag, ah, simula ng itanim mo, one year, pwede na siyang tan o harvestin may ano na
Harvest?
One year.
siya opo,
Hmm. Bilis naman.
Ta mabilis ang tagal oh.
may bunga na.
Mabilis na one year.
Mm, one year, yung iba naman three years.
One year. Hmm.
Oh.
'Pag, ah, medyo malaki na saka mo itanim.
Hmm.
Opo.
Paano yan, te? Pagka pipitasin na, mano-mano, gano'n?
Mm.
Okay.
Saka hindi basta ano, konting ingat po, kailangan hindi maisama yung mga balat.
Ah.
Opo.
Kailangan yung bunga lang talaga.
Mm, at saka 'pag ano, ah, kulay red, violet.
Ang ganda.
Ano ba 'pag holiday?
Ah.
Dito mga pupunta yung mga bisita lahat. Marami sila.
Saan dito?
Bata umakyat.
Ah, pag yung elementary, napapansin ninyo ah, kung bakit lahat ito ay lahat ganito ang puno?
Ano po yan?
Kas, uh, alnus tree. Alnus.
Ah, alnus.
Opo. Kasi ginagawa namin panlilim sa mga daan at sa mga coffee.
Ah,
Opo. At uh, mm, pero ang puno niyan, uh, yun ang ginagawa namin pang-smoke sa mga utag.
Parang pine yung bunga.
ayan po yun.
Ah, ito po yung ginagamit sa etag.
Mm, opo, ito. Yung mga dahon niya naman, pag may mga mahuhulog, eh, ginagawa namin fertilizer sa mga coffee.
Ah.
Ilalagay namin sa ilalim niya. Ilalim ng coffee.
Pero hindi po siya kinakain.
Hindi po.
Okay. Yun yun, oh.
Pala kailangan bili ka etag pala.
Opo.
<clears throat> Ah, buti may kuryente na po dito, no?
Ah, meron naman. Dito kasi pag ah, malamig, sobrang lamig.
Opo.
Oh, ah, magsisimula sa November. At saka umaambon.
No. November po.
Opo, pag November, malamig na.
Hmm.
Hanggang ah, January.
Hmm. Hin- Hindi po naman nagyeyelo dito yung ano, yung mga gulay.
Ah, ah, hindi naman. Sa Benguet.
Opo, sa Benguet po. Opo.
Opo.
Medyo ata.
Sa Atok.
Oo, doon. Dito kasi yung karaniwang tinatanim namin is yung mga ganito, onion, ah, ampalaya.
Hmm. Ang laki nga po ng onions dito eh.
Opo, yan po.
Hmm.
Ah, yung iba naman is yung mga Baguio beans.
Ah, wala.
Opo. Pero pang ano lang, pang ah, supply.
Opo, pang sarili lang po. Sa bahay lang.
Mga konti Mga tanim namin.
Nandito na tayo sa village, oh. Lapit na natin.
Opo. Yung mga palay na itatanim namin is hindi pang binta.
Pero di ba po, ang bigas po dito is yung black.
Oh, oo, may black, may
Brown rice.
Yung mountain rice tawag nila pa, yung halo yung kulay ba yun?
Brown nga.
mm, yung ano, meron naman, meron dyan sa town.
Yung brown rice.
Po. May white rice din po.
Meron.
May tanim din po ditong white rice.
Meron.
Hmm.
Pero hindi pa ngayon ang harvest. Ah, yung mga Taiwan, di ba?
Ah.
Oh, dito maraming uh, pangalan yung mga palay namin. May mga Taiwan, may mga red rice.
Eh ano po yung parang purple po? Ay, hindi yun yata yung parang parang black nagiging purple.
Yun.
Yung red rice niya.
Red ba yan?
Oo.
Oh, yung, may mga mala- may mga malagkit din na purple ang kulay.
Oh, yun yung ginagawa no.
Champurado.
Champurado yung
Mm, opo. Ito naman ay tubo, sugar cane.
Oopsie. Oh, that's mais ka mais eh. Tubo.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Kala ko kasi mais.
Malaki yung ano eh.
Mm.
Katawan.
Apo, yung katawan niya.
Ngayon, ngayong buwan, gumagawa, gumagawa kami ng muscovado.
Ay, ang ganyan sa tubo yun? Sa tubo pala yun.
Opo, galing po yan sa tubo.
Mm.
Okay, ignorante lang, hindi alam.
Ah, ano naman? Yan ang trabaho namin sa summer.
Maskobado pala yun. Oh. Welcome to Fidelisan. Wow, naka eight hundred na tayo. Ay.
Opo. Pagbalik po natin, dito po ang daan.
Ayun.
Yan.
Parang hindi ko aakyatin <laughs> yun.
Mm. Meron namang paakyat doon lang.
Hindi na kaya.
Pero konti lang.
Konti lang po.
Oo.
Ito, grabe to. Pag inakyat ko.
Mm. Yung, naka, yung kasama namin kanina na foreigner, sigurado dito sila.
Ah, hindi na yun. Ano, hindi yun magsashot.
Nakakatulog kami.
Mas ano kasi sila, mahilig sila sa hiking.
Ganyan po.
Sa
Totoo.
Bigat na materyales po.
Okay, <laughs> hindi pwede sumakay.
Yan o, yung parang ano,
Hindi po. Sa
jeep na yung tawag niya.
Ay, paunahin natin sila.
Sige lang po.
Sige po.
Design niya. Muna kayo. Oo, pwede naman. Mauna kami.
Sige po.
Opo. <laughs>
Ah, sige, sige. Ah, pwede sumakay dyan.
Una na po kami. Ay, gagi, zipline, no?
Oo, oh,
Gago, pwede pala dito.
pala dito. Oh.
Pang gamit na nga tayo.
Ay, Tramline.
Gamit tayo ng ano dyan.
Ah, yung buhangin na galing sa baba, siya po, siya po yung nagbubuhat.
Ah, okay po.
Pataas na dito.
Yung buhangin po, panggawa ng bahay po?
Mm.
Okay.
Tapos yung ida- dadalhin naman sa baba, siya po din ang magbubuhat.
Oh, okay po. May bayad po yan pag ginagamit?
Meron po.
Hmm.
Hindi pwede yung tao kasi delikado.
May bayad dyan. <clears throat>
<laughs> Sumabit ka doon sa ano, mga puno.
Yung nakita natin na kalsada doon sa taas, ito po yung end niya.
Oh, ang layo.
Ay, ito.
Ang layo din ng ano, 'di ba?
Wala yung ikot.
Oo, ng nilakbay niya.
Opo.
Lapit na nga sa village. Ay, oo, ganda oh. Ayun yung mga tubo, ang laki oh. Ganda oh. Yung pabo. Klok, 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 klok.
Okay lang, oh.
Okay.
Doblehin.
Oo, ganda.
Ano? Ganda na ito pagka yung bagong tanim niya.
Opo.
Oo.
Wala kasi yung tubig, kaya late lang.
Ano na?
Ayun na yung falls. <laughs> Hindi, yun sa tubig nito. Ah, ah.
Yung sa Pongas dati, hindi sementado, hindi sementado yung
Bato lang. Hapakan mo.
tsaka naliligo.
Uh, hangin.
Ay,
Oo. Hindi ito sementado. Hmm. Huh.
Ito.
Ito po ay daanan ng tubig na galing sa kabila, papunta sa bukid.
Ah, ito po. Itong malaki na to. Galing ito. Nilapag nila yung tubig. Mababa.
<laughs> Hmm.
Ay, naririnig.
<laughs> Ito pa lang yun eh, no? Okay. Ganda. Huh. Pagod lang. Ang galing. <clears throat> Oh, ang galing. May tindahan. Oh.
Mananagti po, souvenirs, t-shirts, keychains po.
Malapit na.
Ay, andun na tayo. Ay, kaya tayo na.
Ayun.
Yan na yun. Konti na lang. Okay. Hmm.
Basta baka pag mo naman sa
Oops, wait lang.
Eh, wala naman to pwede, kaya lang ito eh, bumubuot.
<coughs>